Hello everyone! Welcome back to my channel. So for today's video po is tuturuan ko po kayo kung paano magbayad ng Pag-ibig Housing Loan online gamit ang inyong GCash or Paymaya app. Okay, so ano nga ba yung pinagkaiba? Of course naman, syempre, kapag babayad tayo online, mas mapapadali ang ating buhay. Syempre, hindi ka na magpipila doon sa branch or hindi ka na pupunta pa doon sa Pag-ibig branch. All you have to do is open your online account sa Pag-ibig online. And then, doon ka po, ka po mismo magbabayad ng inyong monthly dues. Aside sa housing loan, pwede din po yung inyong multipurpose loan or yung inyong monthly contribution. So, pwede po siyang bayaran online. And kahit na ang um, gamitin mo yung GCash or Paymaya nyo po is real time po rin, rin po yung pagpo-post ng inyong payment. So, walang ang um, problema, ang um, walang katakot-takot na magbayad online kasi nga ikaw rin mismo or account mo rin po mismo yung pinagbabayaran mo. So, wala nang patumpik-tumpik pa. Let's go! So, bago po tayo magsimula, make sure po muna natin na meron na po tayong account sa Virtual Pag-ibig or sa Pag-ibig online website. Kung meron na po tayong account, punta po tayo sa Virtual Pag-ibig website. Search lang po natin yung Virtual Pag-ibig sa browser. Then, click po natin ito. Check agree and click login. Then, encode lang po natin yung ating login details to log in, the username and the password. So, dito po sa left side ng page, hanapin po natin yung payments. And then, pay online. And click po natin yung housing loan. Then, ito na po yung lalabas. So, punta po tayo dito sa membership category. So, piliin nyo po dyan kung local kayo or overseas. And then, sa payment method, piliin po natin dito yung Maya or GCash.
So, dito po, kailangan din po natin i-encode yung ating housing ang um, loan number. So, um, pwede nyo po siyang makita doon po sa document na binigay ni Pag-ibig or dito po mismo sa account if na-add account nyo po siya. So, pwede nyo pong kopyahin dito yung housing loan account number. So, after nyan, pwede na po natin i-paste yung account number dito and click verify. Then, automatic po mag-appear yung account name ninyo. Then, dito po, encode na po natin yung amount ng ating monthly amortization. Then, after nyan, maglalabas na po dyan yung ating amount due, convenience fee na five pesos, and yung total amount due to pay. Then, click lang po natin tong next. Then, encode po natin yung ating billing address. So, kung ano man po yung address na nilagay nyo sa inyong Pag-ibig application, so yun po dapat yung ilagay nyo na details dito. Po ng address, encode po natin yung ating active mobile number. Make sure po na ito po talaga yung ginagamit nyo. And then, yung email address po ninyo. And encode po natin kung ano po yung captcha na mag-appear po sa baba. And click lang po natin tong agree and next. And finally, double check po muna natin lahat ng mga details na nilagay natin bago po tayo mag-proceed sa payment. Kasi po malaki-laki din po yung binabayaran natin sa ating housing loan monthly. So make sure lang po na tama yung details na na-encode, especially yung account number. Sure na po tayo, pwede na po natin click yung proceed. Then ito na po yung lalabas sa screen natin. So pwede na po tayong pumili, it's either Maya or GCash or Q R P H yung gagamitin nating payment method. So para sa akin po, gagamit po ako ng Paymaya kasi nga may mga rebate or mga pop voucher si Maya. So for now po, click natin yung Maya right here. Then maglalabas po sila ng Q R code. So itong Q R code na ito, ito na po yung gagamitin natin sa pagbayad. So kunin na po natin yung ating cellphone and open na po natin yung ating Maya app. So napakadali lang po dito po sa home. Click lang po natin tong Q R. Then tutok po natin siya doon kanina sa Q R na lumabas sa payment natin. Ayan. Then ito po yung lalabas sa ating Maya account. So review lang po natin and then click continue and click pay now.
And then, payment successful. So, ito na po yung ating uh, in, uh, e-copy ng ating uh, receipt. Ayan. So, pwede nyo po siyang i-save. Then, antayin nyo lang po mga ilang minutes, magte-text na po yung Pag-ibig sa inyo na na-receive na po nila yung payment ninyo. And also, mag-i-email din po sila sa email nyo na payment accepted. Okay, so that's it for today's video po. Napakadali lang po, diba? So, wag na po kayong pumila doon sa Pag-ibig office. Just do your payments online. So, I hope po nakatulong po yung aking video tutorial. So, pag nagustuhan nyo po, please don't forget to click like and subscribe. Thank you!